Magandang hapon mga kababayan. Isang maiksing kwentuhan lang ho sa ating prangkahin natin. Si Boyet Antonio Junior ho, mula ho dito sa ating pinakamamahal na Pilipinas. Magandang hapon, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, mga kababayan ko sa mga naroon sa mundo. Ligtas, malakas at masaya sana kayo lagi. Nung una ho, di ba ho, ang nilalangaw lang maisog. Yung Maisug Circus. Kahit na saan sila magpunta, kaya malaki, kaya maliit ang venue, nilalangaw na sila, di ba? Eh, ngayon ho, nadagdagan. <laughs> Hindi lang ho maisog ang nilalangaw ngayon. Pati yung kanilang EDSA three na kuno. Yung gimmick ho nila na Black Friday something ba yun na dapat eh kahapon ay actually simula na doon ng EDSA three or ng People Power three. Nako! <laughs> Binangaw ho, tulad ng maisog. Binangaw. Yung mga pro-opposition vlogger, umpisa na raw ng EDSA three. Dumadagsa na raw ang tao dun sa EDSA Shrine kung saan nagdao sila ng misa. Pero alam nyo, una, may mga lumabas ho sa social media ng mga photo. Nagpakuha pa ng photo actually. Dadalawampu mahigit sila eh. Dadalawampu mahigit ho sila. <laughs> Isipin nyo. Simula na, simula na raw ng EDSA three na dadalawampu sila. Partida na, hando pa si Jonathan Morales. Na ewan natin kung, kung bakit hindi pa nakukulong hanggang ngayon, samantala sentensyado na for perjury ng isang korte sa, sa San Fernando City sa Pampanga. Meron ho tayong visual na i-share ko sa inyo. Malabo ho yung kuha, hindi ho, hindi ho kitang masyado yung mga mukha nila, pero nakikita nyo, ilan na sila. At bukod ho sa ganun kakonti lang sila, ho, kung napansin nyo, wala ni isang mainstream media company, kay dyaryo, kay T V, kay radyo, na nagbalita na matagumpay yung kanilang uh, Black Friday group na uh, People Power three na actually kahapon.
Bago ho tayo nagsi- nagkwentuhan ngayon mga kababayan, pinasadahan ko ho ang mga mainstream media websites. Wala ni isang nagbanggit man lamang nung gimmick ng mga anti-P B B M na yung kahapon. Ni isa wala. Kahit na ho yung again, yung mga alam natin na mas kiling sa oposisyon kesa sa B B M administration, hindi, hindi ho binanggit yung event nilang yung kahapon. Kasi, kaya ko pinopoint out agad, mga kababayan, ho, baka mamaya eh, bigla na namang hihirit si Maharlika or, or uh, kung sino mang uh, pro-opposition vlogger na successful yung event kahapon, na dinumog ng tao, et cetera, et cetera. Kaya ho pinoint out ko na agad. Kasi, ginawa na ho yan ng Maharlika, hindi pa natatagalan. Although, kinuwento lang ho sa akin, hindi ko ho napanood mismo. Yung uh, isang maisog gimmick nila, yung isang maisog circus nila sa isang uh, lugar sa Los Angeles, sa California, hindi ho outdoor eh. No, hindi ho outdoor. Indoor na mukhang function room ng isang hotel lang. Doon ho sa gimmick na yon, may video sila, pinost, pinost nila. Si Maharlika nandun, si Glenn Chong nandun, si Harry Roque nandun. Pati yata si Trixie Angeles nandun. Pati si Badoy nandun. Pero kitang-kita ho doon sa video, marami nang, marami na one hundred fifty doon sa nasa video. O marami ng two hundred. Kasi ho, yung galaw ng camera, yung kung tawagin ho, kung tawagin ho, panning ng camera, yung left to right, left, right to left, ten seconds lang yata eh. Kung mahigit ten seconds lang, wala pa eh. Pero ilang beses ho na pinagyabang ni Maharlika yun na very successful daw yung event na yon. Kaya ho pinopoint out ko na. Kaya ho inunahan ko na ngayon. Kung yun hong EDSA three kuno na yun kahapon eh, talagang very successful tulad ng tatangkaing i-gimmick ng mga pro-opposition vloggers, hindi dapat ho naman lahat ng media yan. Outdoor yan. O, kung talagang maraming nagpunta, may lulugaran yung mga tao. Kaso wala. As in wala. So, anong napapaisip tuloy kayo bigla? So, maisog nilalangaw kaya abroad, kaysa abroad kaysa dito. Ngayon, EDSA three kuno. Umpisa na ni EDSA three. Wala rin. So, anong kabaliwan na naman kaya ang isusunod ng mga anti-P B B M na gimmick nila para magmukhang marami na silang tao?
Tingnan niyo yung ano, ha, sinasabi ko visual, ha. Tingnan niyo. Kumbaga, <laughs> kumbaga ang labo pa nga eh. Ang labo pa nga mga kababayan, baka kako sa dyan nilabuan nung kumuha para hindi agad makilala kung sino-sino sila mga, naka, mga nakakahiyang nagmukhang mga engot dun eh. Ayan. Hmm, tingnan nyo. Mabibilang nyo actually, oh. twenty-two sa twenty-three lang sila dito eh. three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen, uh, twenty-one, twenty-two, oh. twenty-two lang sila dito. Di ba? Eh, simula na ng EDSA three yan para sa inyo. Kompleto announcement kayo sa social media na hindi lang isa, hindi lang dalawa na mga vloggers ninyo, ng mga, ng mga galabay yung vloggers ang inulit-ulit ito na mag-join na. Nagyabang pa nga, nagyabang pa nga yung isang pro-opposition vlogger, yung Pebbles Talakera ba yun? Na lahat daw ng galit sa Bongbong Marcos administration ay sumama na sa kanila dito sa event na to, kahapon nga ito. At yun yung pagyayabang na sinasabi ko, nagsalita pa yung, yung vlogger na yon na wag na daw umasa sa mga bayarang pari at madre. Pati ang C B C P or ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines ay binanggit pa. <laughs> Kahit na minsan nga hindi na tinao maisog nyo kaya dito kay abroad eh. Biruin nyo pati mga pari at madre, tinira, sinabi mga bayaran. No, ayan, napala nila. Ayan, ha. Kita nyo? Talaga na sikmura pa magpakuha ng litrato ng mga ungas. Hindi, hindi nahiya na iilan-ilan lang sila. Tapos sasabihin nyo, ha, milyon-milyon pa, milyon-milyon pa kayo mga pro Duterte. Lalo pa yung mga panatiko ni Sara Duterte na milyon-milyon pa kayo mga pro Sara. O nasaan kayo? Maisog event ito. At hindi rin naman ma-deny na kahit na sino sa inyo na ang isa sa kinikilalang leader ng Maisog Circus nyo ay si Digong Duterte na tatay ni Sara. O nasaan yung milyon-milyon nyo? Ba't be twenty-two, be twenty-three kayo dito?
Ni hindi man na kayo nakaisandaan, ni hindi man na kayo, tulad na pinopoint out dito ng isang viewer natin, ni hindi kayo nakasingkwenta. At talaga nagpakuha pa kayo ng photo. Every Friday daw ito, mga kababayan, every Friday. Tibay ng mga dibdib nyo. Hindi umubra maisog, hindi umubra yung fake pulburon video ninyo, lahat ng gimmick ninyo, hindi umubra. So ngayon, ha? Black Friday group na, pre, mga prayer, parang prayer group na ang drama nila dito, mga kababayan eh. Pero again, may mga vlogger sila na simula na ng EDSA three. Oh, ayan ang EDSA three. Baka EDSA <laughs> baka EDSA three hundred, ang ibig nyo sabihin EDSA three hundred years from now, yung kayo na mananalo. Eh kung di ba naman mga abnormal eh, pati yung mga tao nila, biruin nyo, pati mga pari at madre, na public knowledge siya talagang marami ang mga anti-Marcos eh, pati yung itinira na mga bayaran daw, o di hindi sila sinipot. O ayan. Ito, ang mas matinding kahalagahan nito, mga kababayan, ho, ito, isa na naman itong uh, sign or uh, omen ng kahihiyan na abuti ng mga anti-P B B M sa eleksyon sa isang taon. Again, maisog yan. Ang maisog identified kay Duterte, wala makapag-deny na hindi si Duterte ang kinikilala nila leader. O tapos ito. Ngayon pa lang, mga kapwa nyo pro-opposition, hindi kayo pinupuntahan. Ha? Samantalang oposisyon ang unang-una makikinabang sa mga pinaggagawa nyo. So di lalo kayo, <laughs> lalo kayong sa angkangkungan or sabihin natin saang uh, kanal kayo pupulutin sa eleksyon sa akala nyo, yung mga, yung mga magiging kandidato nyo. Ang madali lang kilalanin, ito si Morales eh. Ito, ito mga iba, wala akong makilala eh. Kung marami sila, di dapat talaga pinuno nila lahat itong frame, di ba? Ba't yan lang?
Wala ba kayo talagang ano? Wala ba kayo, wala ba talaga kayo kahihiyan na gigimik kayo pero hindi kayo manloloko agad? Na simula na na EDSA three, uh, delikado na, Pangulong Bo, si P B B M, et cetera, et cetera. Mga tao susugod sa, sa EDSA Shrine at tapos ito, dalawampu't dalawa kayo or dalawampu't tatlo. Napuno nyo man lang ba yung simbahan? I don't think so. Hindi ko kabisado ang capacity ng EDSA Shrine, ng EDSA Church, EDSA, EDSA Shrine Church, mga kababayan, pero definitely hindi na pang dalawampung tao yun. Definitely hindi na pang dalawamput dalawa o pang dalawamput limang tao yun. Kaya masakit ba? Ha? Kayo mga promotor ng EDSA three KUNO, masakit ba ang tadyak na inabot nyo na naman kagabi? Or manhid na kayo lahat, wala na kayong kahihiyan, kaya sige, tira lang ng tira. <laughs> Hindi ko, hindi natin pahaba ito, kwentuhan natin ito mga kababayan dahil nga kitang-kita na ebidensya. Kayong, kayong mga kapuran nitong EDSA three, ha? Ito na lang. Sana naman eh, kahit naggabutil na kahihiyan, tablan pa kayo na kung gigimik kayo, huwag nyo gagamitin ng Diyos. Ha? Prayer, Black Friday group, prayer, prayer uh, gimmick ang palabas nyo, pero actually, anti-government move yan. Sa ayaw nyo at sa gusto nyong tanggapin, matagal nang wala ang Digong Duterte magic. Laos na si Digong. At hindi nyo maikakaila, habang lumilipas sa mga araw, mas maraming galit na sa mga Duterte at sa iba pa mga pro-opposition kaysa sa natutuwa. Kaya kung may uh, kung may kahihiyan pa kayo sa sarili nyo, kung may paggalang pa kayo sa sarili nyo, huwag kayong tumigil kayo ng mga ganito klaseng gimmick, mahiya na makikita nga. Huwag nyo gagamitin ng Diyos, ha? Baka mamaya, pati Diyos ginagamit nyo na. Tapos eh, makakarma rin kayong bigla. Baka mamaya eh, kasalanan pa rin ni, kasalanan pa rin ni Pangulong Bongbong pag nakarma kayo. Ha?
Kung may gustong dumipensa, dumipensa, dali. At nakasama natin dito sa maiksing kwentuhan natin ito, sina J A. Good P M to all. Good, good afternoon, J A. Si Josefa Oliva Lopez, hello. Hi, Josefa. Glad to see you again. Si Special Agent Snow Wolf, good afternoon po. Nakakatawa nga, magpapa-EDSA full full power, pero sila, pero di naman lang sila lumampas sa one hundred. Correct, Snow Wolf. At J A, magandang hapon daw, sabi ni Snow Wolf. Si Carmelita Salem, good P M po, Sir Beth. Good afternoon, Carmelita. Si Antonio Opiña <clears throat> ng Baguio City. Good afternoon, sir. Good afternoon, Tony. Si Elena Ilardi ho, O F W na nakadeploy sa Hong Kong. Kumakaway ho sa ating lahat. At hello po, Sir Boyet. Hi, Elena. Elena, hi. Elena, pakishare na lang ulit sa mga groups ito, please, ha, itong ating maiksing kwentuhan ito. Pakishare na lang ulit sa mga groups, Elena, ha. Paki-please. Salamat, salamat in advance. Snow Wolf, Elena, binabati kayo ni J A. At dagdag ni J A, dapat arestuhin na sina Harriet Bakla, Trixie Soreda, Glenda Chong at Bis Calvo Rodriguez. Special Agent Snow Wolf again, wala pang fifty. Agoy. Si J A ulit, puro mga abnormal. At dagdag ho ni Special Agent Snow Wolf, Duterte pa rin ang mga damuho kahit na sinusuka na sila. Sa Facebook naman ho, naging audience natin sina Ernia Simbulan Kakanindin, si Marlene Paneda, Juvie Sidro, Rosita De Banca, si Frank Esquilon, si Carmelita Salem nga ho, si Nene Ababaw, si Dean Bing, at isa pa hong hindi ko na ho ma-surface. Salamat sa panonood nyo mga kababayan at kahit maigsi sinamahan nyo ako rito sa video ito. Sa mga viewers natin sa Facebook, maraming salamat sa inyo. Pakiusap lang, sana kahit paminsan-minsan manood din kayo sa YouTube, kayo mga viewer natin sa Facebook. At sa mga hindi pa ho nagsusubscribe, muli, sana ho bigyan niyo ulit ako ng pagkakataon at suporta tulad, tulad na binigay niyo sa akin noon sa una nating naging channel. Mag-subscribe ho sana kayo. I-search lang nyo, i-search niyo lang ho sa YouTube ang Prangkahin Natin. All capital letters ho, two words. At makakapasok na ho kayo sa ating channel, sa ating channel. Sana ho mag-subscribe kayo at pakishare niyo ho sana lagi itong ating Prangkahin Natin, mga kababayan, sa inyong mga social media groups and friends at personal friends. So, Bigyan niyo ho sana ako ulit ng pagkakataon, mga kababayan, and uh, sana ho, kung may time kayo, panoorin niyo ho sana mga, ang mga video natin for as long as possible ho. Parang tulong niyo na lang ho sa inyong lingkod dahil malayo-malayo pa ho ako sa required na minimum watch hours at subscribers ho ng YouTube para ho ma-monetize na itong ating sinisimulan channel para ho magkahanap buhay na ako ulit. Parang tulong niyo lang ho, mga kababayan. May mga issues pa ho tayo mamaya. Ako ho ay magtatapos na muna at magmimisa na ho ako ngayon. Samahan niyo sana ako ulit mamaya, mga kababayan, at sa araw-araw. Mula ho dito sa pinakamamahal nating Pilipinas, si Boyet Antonio Junior ho. See you later, mga kababayan. And, uh, sanda, teka, sandali lang ho. Ayun. So, see you later, mga kababayan ho. Todo ingat ho sa lahat ng bagay and God bless all of you always, pati na mga mahal niyo sa buhay. Mabuhay ho tayo mga Pilipino higit kailanman. Magandang gabi ho sa inyo lahat. Maraming salamat ho.